Mga idol, oh.
Tapos, ang laking kobra yung pumunta doon.
Malalim na butas. Malalim na butas, mga idol. Nagtago dito si Lolong, mga idol. Ay, lalim, oh. Di pa yan, paikot pa yan.
Sabi niya, ayun si Kuya.
Saan?
Ayun.
Saan?
Ayun, may motor. Ayun, may bata, oh.
Ah. Ano kayang laman nito, mga idol? Panoorin natin. Tingnan natin kung anong laman nito. Ay, baka tatakbo dito sa akin papunta.
Ah, talagang dumiretso, tol.
Mga idol, oh. Malaki.
Malambot naman, tol.
Butas na naman. Walang katapusang butas.
Side mo, tol. Kagaya ng ginagawa mo dati.
Tangkad ng punso, mga idol. Ah. Laki ng bungkal, ah.
Uy, mayroon, tol. May lumilipad eh. Kita mo? Mayroon, tol. May buhay na ano. May Ah, ayun oh.
Flying.
Ayun sila oh. Ang dami oh. Ayun oh. Ayun oh. Kanin yung mga lupa dito na, tol.
<coughs>
Ayun, ayun. Sabi tol. Sabi tol. Dali tayo. Sige.
Dami.
Flying termite na.
Ano, mga idol, oh. Giba na giba.
Sabi nga, tol. Tanggalin mo nga ito, tol. Yan na yung, ano, yung colony na, tol. Naiwan na, ano.
Ah.
Yan. Okay, diba? Diba?
Ang mga idol. Tanggal na, tanggal. Ayan. Ano ngayon si Idol Ray?
Demolition.
Naka, ano eh.
Nakarobos.
Naka, ano yun? Naka-vitamins.
Mangga.
Ah, vitamin C yun, tol.
Mangga.
Ay, tol. Ay, tol.
King.
Oo nga naman, no, mautak talaga yung mga ano rin, laman lupa na ano. Dadalhin nila sa may pagkain ng mga anak nila na.
Parang walang ano ah. Walang queen box.
Ayan, oh.
Yan. Uy, butas ilalim ah.
Ha?
Butas ilalim.
Nang, baka meron na naman, tol. Tap pa lang yan, tol. Tap.
Ayan, oh.
Malalim yung ano niya, no? Queen box.
Dol ah. Parang naghukay lang ng kamote, dol ah. Wala.
Mapya.
Meron, dol.
Ito yung flying termites, mga idol, oh. Tinanggalan namin siya ng pakpak to. Tingnan niyo yung itsura, oh. Queen na aking na king yung ano. Pero di natin alam to kung maging king ba talaga to o maging queen. Kasi ano sila mga idol, parang sila kasi yung maging ano eh, maging queen or queen, di natin alam kung sa lalaki siya o babae. Magkamukha lang kasi sila mga idol hanggat may pakpak pa sila.
Ay, Oh.
Ayan.
Ano, napisa?
Ito yun, tol, ito yun.
Napisa?
Hindi pa.
Susunod.
So, di ako makapasok doon mga lodi. Ano sila, nandyan sila. Ayan. So, nakita niyo mga idol, ito yun, oh. Tinanggalan ng pakpak.
Ito. Ito.
Ito na yun, tol. Ito, tol.
Diyan na yan, ah.
Ay, ito oh. Ayan oh.
Oo, ipakita siya, kamera, kamera, kamera.
Nabasag.
Ayan.
Ito, tol.
Ayun. Ilan?
Isa lang.
Isa lang, ay, isa lang. Woo. Nasa pinakailalim ang ano, laki-laki ng
Hindi natin alam, baka may, may ano naman ng bayawak yan, sigurado.
punso, pero Yung ano niya, queen niya nasa laki, pinakailalim, layo.
Saan yung may butas kanina? Sa bandang area.
Yan.
So yan mga idol, nakuha natin ulit yung queen. Ayan. Kaway mga Kasamahan, okay, doon tayo sa unahan. Bye mga idol.
Maghanap buhay ng marangal.
Ayan, kinagat si Idol Jun sa Queen.
Hindi yung queen, yung ano, yung soldiers.
Oh. Oh, soldiers pala. So,